Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to Mahalta Farming Vlog. So for today's video guys, pag-uusapan natin kung paano nga ba ang pag-aalaga ng mga biik lalo na kung baguhan lamang tayo. Actually, last 2 weeks ago kasi meron nagtanong sa akin na subscribers natin and nakaranas siya ng nagkaroon ng sakit yung mga biik niya at umabot na siya sa mga critical condition. Kaya nagtanong siya sa akin kung ano yung mga ginagawa ko sa mga biik natin tulad nitong mga to. So praise God kasi yung kaibigan natin or yung solid mahal tiyan is nakasurvive yung mga baboy niya at masigla na po ngayon. So yun yung pag-uusapan natin at i-share ko sa inyo kung ano nga ba no, yung mga pwede natin gawin para ma-prevent natin yung pagkakaroon ng sakit ng mga alaga nating biik. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So yun guys, magsimula muna po tayo ano, sa bago mawalay yung mga alaga nating biik. So ang ginagawa ko guys, bago ko iwalay yung mga biik ko sa inahin, yung inahin, dumidede pa kasi mga biik sa inahin nila pag hindi pa sila nawalay. So ang ginagawa ko guys, yung pinapakulan ko ng dahon ng bayabas yung inahin ko. Tapos kasi FYI no, sa lahat ng mga nakasubaybay palagi sa vlog natin, alam niyo naman na yung mga alaga kong baboy talaga is wet feeding talaga yung mga yan. So sanay sila sa basang pakain. Kaya nag-decide akong mag-wet feeding sa kanila guys kasi wala naman tayong auto drinker dito sa Mahalta Farm. So hindi pa nakakapagpagkabit nun. Pero kahit na halimbawa magkaroon man tayo ng auto drinker, mas maganda pa rin talaga yung wet feedings para sa akin guys. Ano? Mabalik tayo dun sa topic natin. So ayun, bago ko iwalay yung mga biik, no? So magpapakulo muna ako ng dahon ng bayabas at yung sabaw nun guys, instead na water ang ihahalo ko sa pagkain ng inahin guys, is ang ginagawa ko, yung pinakuloang dahon ng bayabas o yung sabaw mismo nun, is yun na mismo guys ang ginagawa kong sabaw sa pagkain ng mga alaga nating inahin. Para, syempre, yung sustansya rin ng dahon ng bayabas is madidede din ng mga alaga nating biik. So, at least, meron na silang antibacterial bago natin sila iwalay sa inahin nila. Or yung bago natin iwalay yung inahin sa mga biik. No, yun nga lang kasi sa case kasi ng kulungan natin, no, ng Mahalta Farm, is yung biik talaga ang winawalay natin sa inahin, which is ang standard talaga, yung inahin ang iwawalay sa mga biik. So ayun guys, yun ang gawin natin unang-una, no? Painumin natin ng pinakulong dahon ng bayabas. Alright. So yun na. So pagkatapos, naiwalay na sila dito guys. Doon na tayo magtuturok guys ng mga dapat iturok sa kanila, like yung mga vitamin B complex nila tsaka iron. Yun ang tinuturo ko sa mga biik ko. Pagkawalay, sabay na yung turok sa kanila ng iron at saka vitamin B complex. Tapos, after nun guys, sa pagkain naman nila, dahil wet feeding ako guys, sinanay ko sila sa wet feeding eh. Pero syempre, huwag natin bibiglain, lalo na kung kakawalay lang natin. Unti-unti lang, hanggang sa masanay sila na laging basa yung pakain nila. Ngayon guys, pag medyo nasasanay na sila sa basang pakain nila, doon na ako naglalagay guys ng Aquadox naman sa pagkain nila. Ano, so inahalo ko yun sa tubig. Wet feeding ako magpakain sa mga biik ko tsaka sa mga inahin ko. Ano? So yun ang gagawin natin guys. So Aquadox ihahalo natin nun. Then after a week naman nun, pag sanay na silang kumain ng wet feed, ng basang pakain, is doon ko na naman din sila bibigyan naman din ng pinakulong dahon ng bayabas naman ulit para iwas sa pagtatae. And FYI guys, ang dahon ng bayabas para sa mga baboy is ano na yun, antibiotic din nila yun guys. So malaking tulong nun. Even ngayon mga inahin ko, pagtapos manganak, pinapainom ko sila nun para malinis din yung loob nila. Pero guys, sa tubig guys, sa mga biik, sa pagbibigay, ano, wag naman masyadong madami pag-umpisa pa lang. So tansyahin natin yung tamang-tama lang. Ayun. So mapunta naman tayo guys sa senaryo kasi ng ating kaibigan na subscribers natin. Umabot na yung mga biik niya sa pagdudumi ng malambot na, as in malambot na talaga, yung sumisirit na talaga yung dumi nila. So ang in-advise ko sa kanya is magpakulo nga siya ng dahon ng bayabas. And sabi naman niya sa akin, hindi daw sanay kumain yung mga biik niya na kumain ng basa. So ang sabi ko, ang ginagawa ko naman pag ganun guys, gagamit ako ng syringe, yung pang-inject, no, sa mga baboy, tatanggalin natin yung matulis. So yung syringe lang mismo, so magpapakulo pa rin ng dahon ng bayabas. Tapos yung pinakasabaw nun guys, yun yung ilalagay natin na or ipapainom sa mga biik. At tayo mismo yung magpapasok sa bibig niyan. Hindi natin sila pababayaan kasi pag pinabayaan natin sila guys na hindi nila naiinom yung dahon ng bayabas guys, is hindi sila gagaling. No? So mas lalong malalagay sa critical yung mga alaga niyong biik. At ang masaklap doon ay kung umabot kayo na mamatay yung mga alaga ninyong biik. So yun guys, no, sa mga advice ko yan sa mga nagtatanong sa akin. So ngayon, para at least hindi na kayo magtatanong isa-isa ako magsasagot, at least dito sa video na ito, pag may nagtanong ulit sa akin, is isesend ko na lang itong link na to, itong knowledge na ito. Subok na subok ko yun guys eh. 10 milligrams. So yung dalawang ano, 10 mm ng dahon ng bayabas puro, yung pinakuluan, ipapainom natin sa mga biik yun. Ano yun? Kada kain nila yun, or every 2 hours, dapat yun yung pinakatubig nila guys, para mas mabilis silang gumaling. Yung part na yun na tayo magsisyringe sa kanila guys, yung tipong hindi pa sila sanay kumain ng wet feeds. Kaya kinakailangan kaya gumagamit tayo ng syringe. Pero kung ang mga biik naman guys is sanay nang kumain ng wet feeds, is yung pinakasabaw niya, edi dahon na lang ng bayabas. And I will assure you guys, 2 to 3 days guys, magaling na yung mga alaga ninyong biik. Ako nga nakaranasan ko 1 day lang guys kasi agad kong na-prevent yung pagdudumi nila ng malambot. Kasi nagkaroon ako dati ng mga biik, nagkasakit talaga. Ano lang, 1 day lang, nung agad kong inagapan yon. Nung nakita ko na medyo may malambot ng dumudumi sa kanila, agad na ako nagpakulo ng ano sa kanila ng dahon ng bayabas at yun na yung sinabaw ko sa mga alaga kong biik. And tuloy-tuloy lang po guys. Halimbawa, nagpapainom na kayo ng dahon ng bayabas or yun ay sinasabaw ninyo sa mga pagkain ng mga alaga nyong biik. So tuloy-tuloy yun hanggat hindi nyo na-achieve yung maitim na maitim na dumi, no, ng baboy. And ito pa guys, tandaan nyo to ha. Ito, malaman nyo na healthy talaga, no, yung mga alaga nyong biik. Pag yung dumi nila guys is buo at yung dumi nila is itim na itim. Ma-aware na kayo or i-prevent nyo na agad pag nakikita nyo na yung dumi ng baboy ninyo guys or mga biik ninyo is hindi siya itim na itim tapos medyo malambot siya. Parang naging ang texture niya ay basta hindi siya matigas talaga. So, parang papunta na na medyo malapit na siya lumambot. So, ang gawin nyo guys, agapan nyo agad, no? Magpakulo na kayo agad ng dahon ng bayabas. Mas maganda na yung ano, yung naagapan natin agad kaysa dun pa tayo magagamot pag medyo malala na. So, yun yung nagiging cause kung bakit nababansot yung mga alaga nating biik. So, ayun guys, pag ayun, napainom na natin, na-achieve na natin yung dumi na magandang dumi ng mga biik natin. So, doon na tayo magpurga naman din sa kanila. Tapos, tuloy-tuloy pa rin guys yung dahon ng ano, pinakulong dahon ng bayabas. Then after nun, maghalo rin tayo ng mga pampasiglang kumain sa mga biik. Ano, yung mga Apralite, ganyan. Or kung wala kayo pambili, pwede naman asin guys. Pero wag naman sobrang dami at sobrang alat. Ano, yung asin kasi guys, parang Apralite din yan. So, yun yung mga dapat natin gawin guys is i-consider. Basta lagi natin tatandaan guys, ako yun yung palatandaan ko sa lahat ng baboy ko. No, pag hindi masyadong maganda yung kulay ng dumi nila, inaagapan ko agad yan. Kasi doon natin pwedeng makita kung yung ano, yung symptoms kung hindi healthy yung baboy natin or kung may nararamdaman sila. Ano, at isa pa, sa amoy ng dumi nila. No, ako nalalaman ko kagad guys, dahil nga rin sa mga experience ko guys, pag alam ko medyo may nararamdaman na hindi maganda yung baboy, nag-iiba yung amoy ng dumi nila. Ang normal na amoy ng dumi ng biik or baboy guys is talagang mabaho talaga, pero hindi siya yung maano ka, yung parang may amoy siyang malangsa na ewan, masangsang. Pag nangamoy siyang masangsang malangsa guys, ibig sabihin may sakit yung baboy ninyo. So agapan nyo agad. Iba kasi yung mabaho lang. So yun yung mga tatandaan natin guys sa mga alaga nating biik or mga inahin, bulugan, sa lahat, no? Basta sa pag-aalaga ng baboy. Kung mapapansin nyo rin guys, isinahayaan ko lang na maging madumi yung mga alaga kong biik, no? So binigay ko muna kayo sa kanila yung mga yung normal habitat ng isang baboy. Lalo pat ngayon eh, merong ASF dito sa lugar namin. And praise God, at least hindi tayo napasukan ng ASF. And we declaring na hindi talaga magkakaroon itong Mahalta Farm or hindi makakapasok dito yung virus ng mga baboy na yan. Binigay ko sa kanila yung normal habitat, hinayaan ko sila madumi. Lahat yan, pati mga inahin guys, para mas tumaas pa yung immunity nila sa bakterya at hindi sila basta-basta tatablan ng kahit anumang sakit. Pero syempre, susuportahan pa rin natin yan syempre ng mga vitamins. Pero wag naman yung laging kada kain may vitamins. Ano, hindi rin ako masyadong ano sa mga synthetic ano na yan eh. Dahil minsan nakakabansot din yung mga sobra na sila sa ano, sa mga synthetic drug or vitamins or etc. Mas maganda pa rin guys talaga yung organic. So yun guys, ito lang po yung mixing vlog ko na to and konting knowledge na pwede kong ma-share sa inyo guys. And I hope na maraming matulungan itong video na ito, and kung may mga kaibigan kayo guys na nagtatanong at nakaka-experience ng mga pagdudumi ng mga alaga ng biik, pwede nyo pong i-share itong video ko sa kanila guys para at least kahit papaano is meron akong ma-share sa kanila. And take note guys, hindi ko naman sinasabi na tamang-tama talaga yung mga itong video na to para sa mga nararanasan ng mga iba-ibang nagbababoy, ano. Hindi ko din masabi na kung applicable ba ito. Pero at least guys, ito is meron tayong pagbabasehan. Ano, and kadalasan talaga ginagamit ko sa mga baboy ko panggamot is organic lang talaga. Ano, so pag matindi na talaga doon ako gumagamit ng mga synthetic drugs. So ayun guys, I think hanggang dito na itong vlog na to, and thank you so much ulit sa lahat ng mga Mahaltians na patuloy na sumusuporta sa atin, no, na palaging umaabang kada upload natin ng video. So ayun guys, see you in my next vlog. Bye!